Magandang araw mga bata! Kumusta ang lahat? Ako'y muling nagbabalik sa ating talakayan. Ang ating tatalakayin sa araw nito ay ang kinaroroonan ng aking komunidad. Mga bata, saan naroroon ang inyong komunidad? Malalaman ninyo mamaya kung saan komunidad kayo nabibilang. Tara, sabay-sabay nating alamin kung saan komunidad ang inyong kinaroroonan. Ang aking kapaligiran. Nauuri sa dalawa ang ating komunidad. Una dito ay ang komunidad na urban. Pangalawa ay ang komunidad na rural. Uunahin natin ang komunidad na urban. Pinakauna dito ay ang pamayanang residential. Ang pamayanang residential ay binubuo ng mga bahay na pag-aari ng bawat pamilyang nakatira dito. Maraming ganitong uri ng pamayanan sa mga lungsod at mga karatig bayan ng Metro Manila. Halos pare-pareho ang sukat ng lupa at ang anyo ng bahay sa ganitong uri ng pamayanang residential. Sumunod ay ang pamayanang komersyal. Nakasentro sa kalakalan ang pamumuhay ng mga naninirahan dito. Sa mga lungsod, ito karaniwang makikita. Narito ang naglalakihan at nagtataasang gusali, ang mga kondominium at subdivision ang karamihan sa mga komunidad na matatagpuan dito. Sa pamayanang komersyal, makikita ang mga gusaling pangkalakalan gaya ng malalaking tindahan, bangko, at iba pang malalaking kumpanya. Dito karaniwang ginagawa ang pakikipagkalakalan. Ang mga gusaling pampamahalaan, pangkultura, pang-edukasyon, at pang-sports ay narito rin. Sumunod ay ang pamayanang industrial. Ang mga planta, pabrika, at mga pagawaan ay karaniwang makikita sa komunidad na ito. Dito nagmumula ang mga produktong ginagamit natin sa araw-araw, gaya ng mga delata, sabon, at asukal, at mga pagkain na kailangan natin sa pang-araw-araw. Dumako naman tayo sa komunidad na rural. Natutukoy niyo ba kung anong pamayanan ito?
Ang pamayanang sakahan. Karaniwang malawak na bukirin ang pamayanang pansakahan. Pangunahing hanap buhay ng mga tao rito ang pagsasaka. Karaniwang matatagpuan ang pamayanang pansakahan sa mga kapatagan, lambak at talampas. Sa lugar na ito ay makapagtatanim ng palay, ng mais, ng tubo, at mga gulay, at iba pang karaniwang tanim na makikita sa bukid. Maaari ring magpastol ng kalabaw, baka o kambing dito. Ang ibang naninirahan sa pamayanang ito ay nag-aalaga ng manok, pato, bibe, at iba pa. Karamihan sa mga pagkaing nabibili sa pamilihan ay nagmumula sa mga pamayanang pansakahan. Sumunod naman ay ang pamayanang pangisdaan. Dahil nga sa kapuluan ang Pilipinas, maraming anyong tubig ang nakapalibot sa ating bansa. Kaya ang mga komunidad na nabuo rito ay ang pangis- pangingisda, ang kinabubuhay. Ang mga komunidad na makikita sa Navotas, Iloilo, Mindoro, Palawan at General Santos City ay ilan lamang sa mga namumuhay na nakabatay sa katubigan ng Pilipinas. Malapit sa bahaging tubig tulad ng dagat, ilog at lawa ang pamayanang pangisdaan. Karaniwan sa mga naninirahan dito ay mga mangingisda at mandaragat. Maaari ring ang mga tao rito ay gumagawa ng lambat at bangka o sumisisid ng perlas at kabibe. Sagana sa yamang dagat ang Pilipinas, gaya ng mga pagkaing dagat, korales, halamang dagat, at iba pa. Sumunod ay ang pagmimina. Nasa bundok o malapit sa bundok ang pamayanang minahan. Pagmimina ang pangunahing hanap buhay ng mga nakatira rito. Iba't ibang mineral ang maaaring makuha sa pamayanang ito tulad ng ginto, pilak, at tanso. Dahil malapit ito sa bundok, ang iba pang hanap buhay ng mga tao rito ay pagtotroso, paglililok o pangangaso. Ang Pilipinas ay isa sa mga bansa sa buong mundo na biniyayaan ng napakaraming mineral. Alam mo na ba kung saang komunidad ka nabibilang? Sa urban ba o sa rural? Hanggang dito na lamang ang ating talakayan sa araw na ito. Maraming salamat!